Hi mga katrops, good morning, good morning, good morning na mga katrops. <laughs> Whew, grabe. Naabutan tayo ng alas 12 ng umaga mga trop. Time check natin, alas 12:10. Yan, alas 12:10 ng umagang umaga. So, pauwi pa lang tayo mga katrops. Oh, natsambahan din natin yung oras ng ganito, umaga na. <laughs> Kaya di na talaga natin maiwasan pag ganito talaga mga trops. Minsan talaga mayroon talagang oras na ganito tayo matapos na biyahe natin. Ay, tingnan mo naman mga katrops, wala na talagang katraffic-traffic oh. Eh, ganito pa namang oras, posible naman yun kung may traffic. Magkaroon lang na siguro ng traffic pag mayroong mga aksidente. Malinis na malinis na yung McKinley. Ayan, so yung biyahe natin mga katrops, grabe. Unlimited na naman. Kaya <clears throat> umabot tayo ng ganitong oras. Umagang umaga. Yan, grabe na to. Siguro kaya na natin tong mga 30 to 40 minutes lang. Makati to Cainta. Pauwi na tayo mga katrops. Nasa area tayo ng BGC. Ayun. So sana pagdating natin yun sa C5 maya-maya, C5 Road, sana maluwag. Kasi pag mga ganito talagang oras, puro mga malaking sasakyan. Sana lang walang traffic. Pero hindi natin maiwasan yan, baka naman. Wag sana. Wag sanang matraffic pag uwi natin mga trops dahil may biyahe tayo bukas ng alas 9 ng umaga. So ilang tulog lang natin, tapos mayroong nag-reorder ulit sa atin ng itlog ng manok. <laughs> Ayan, so thank you Lord dahil kahit papaano nagkaroon tayo ng sideline na maliit lang na pangkabuhayan natin, dagdag income lang. So maraming maraming salamat sa Panginoon na kahit papaano man mayroon tayong extra income na pangdagdag natin sa araw-araw nating pangailangan. Ayun, so thank you Lord. So ayan mga trops, so mayroong nagre-order na naman sa atin mga trops. So abang-abangan nyo mga trops yung i-deliver natin bukas. Bukas is Saturday. Ayan, so kanina may dineliver tayo kanina, isang tray lang. So bukas, abangan nyo bukas, baka medyo marami-rami yon. Ayan, so <clears throat> thank you Lord.
Kailangan pa nating bumiyahe ng maaga dahil magde-deliver pa tayo ng itlog sa Makati kasi yung mga customer natin mga katrops, puro Makati area yun. Kaya kailangan nating magising ng maaga para makuha natin yung biyahe na naman natin ng 9 o'clock. Siguro mga ilang tulog lang natin to mga katrops. Mga ano lang siguro to. Launa, alas 2, alas 3, alas 4, mga 4 na oras lang. Sana lang nga lang walang traffic. Sana lang walang traffic pagdating natin ng C5. Malinis na yung SM Aura mga katrops, oh. Yan yung building na yan mga katrops, yan yung SM Aura. Dito, matraffic dito pag mga alas 5 hanggang alas 9. Pero sa ngayon, malinis na. Kasi paumaga na. Yun, oh. Ay, ay. Malinis na malinis. Malinis na malinis. Ay, ay, nakago. Nakago mga kalotrops. Sabayan na lang natin to. Dahan-dahanin lang natin to mga katrops kasi pwede naman. Pwede naman. Market, market. Market, market. Ayan, pa C5 na tayo mga katrops. Yun, no. Sana lang, sana lang. Para kapahinga tayo. Ay. Mahirap ng mga tao dito mga katrops. Bigla-bigla na lang tumawid. Grabe.
Bigla-bigla na lang silang tumawid. Parang walang ano sa kalsada. Ayan mga katrops, parang medyo maganda-gandang ano natin ito. Parang medyo maluwag. Sana lang hindi ito mausog, mausog. Puro usog lang. Puro usog lang para makadating tayo ng mabilis. Kasi kailangan pa natin magpahinga, maaga tayo bukas. C5 na ta mga katrops. Biglang bumagal yung ano. She knows when I love song. Armor car pala mga katrops, bumagal. Ay, thank you Lord, malinis. Walang traffic mga katrops. Ito yung gusto kong biyahe. Malinis, malinis, malinis. Yan, no? Kita yan mga trops. C5. Tingnan mo yung mga ano nila mga katrops. Pag mga ganitong oras talaga mga katrops, wala na yung ilaw yung mga billboard. Puro pinapatay na nila. Wala ka nang makitang billboard mga katrops, oh. <laughs> Hanggang alas 12 lang siguro yung ano nila dito mga trops, yung ilaw ng mga billboard. Kasi dito mga trops, ang daming billboard dito. Ayan, mayroon pang isa, may ilaw. Nag-iisa na lang. Malaki-laki sigurong ano yan, wala siguro yung ano sa kuryente. Hindi naman siguro yun din solar pag ganyan ka ano, kaliwanag. Yan oh, kita nyo mga trops. Yan na lang yung may ilaw na may billboard. Yung iba wala na. Madilim ng billboard nila.
Yan. Yun, oh. Deliver, mga katrops, oh. Kita niyo yan, mga katrops, oh. Yan, sus. Papasana all tayo, mga katrops, kung mayroon tayong <laughs> isda doon. Huhuy. Grabe. Deliver na naman ang sasakyan, mga katrops. Saan kaya yun natin yun sa ano? Toyota siguro yun. Papasana all ta sa nag-deliver ng sasakyan. Ayan, dito na tayo, mga trops. Liliko na tayo dito. Dahil going to Antipolo. Yan, nasa area tayo ng Tiendesitas, SM Tiendesitas, C5 Road. Dito tayo liliko. Dahil papunta na tayo ng Cainta, uuwi na tayo. <laughs> Umagang umaga na. Huhoy, buhay. Ganyan talaga ang buhay biyahero. Minsan makauwi ng maaga, pero traffic naman. Sabi. Kala ko, mga katrops, traffic. Kala ko traffic. Sana lang, sana lang. Sana lang walang traffic. Ayan, mga trops. So, ito yung sinasabi ko sa inyo noon, mga katrops, na lagi kong binabanggit pag ano, pag mga rush hour na grabe talagang traffic dito. Kasi dito na linya, mga trops, apat na linya to, mga trops, oh. Kasi yung pinakagilid, dito tayo sa fast line, yung pinakagilid, papunta yun ng Pasig ulit, paliko sa may Mercedes Avenue dyan, mga trops. Tapos, mayroon pa ditong mga ano, mga trops, yung, ayan, yung may sasakyan na, mga trops, na yung malaking sasakyan. Yan, pagdating dyan sa tulay, dalawa na lang yung linya, mga trops. Kaya grabe talaga traffic dito. Pag mga Simula ng alas 4 hanggang mga alas 10, alas 11, yan. Kasi pagdating dito sa tulay, ito na yung kalsada, dalawang lane na lang. Kaya parang normal na talaga yan dito mga trops pag mga ganong oras. Pero pag mga ganito, hayahay, hanoy, walang traffic. Tingnan mo naman mga katrops, oh. Tapos minsan pa dyan mga trops, yung mga jeep na yan, minsan pa dyan may manghuli dyan yung mga jeep yan, oh. Minsan may manghuli dyan mga katrops. Kaya ito na. Medyo malapit na tayo mga katrops. So siya nga pala mga katrops, bago natin i-off yung video natin kasi malapit na tayo, magpapasalamat pala tayo sa Panginoon. Lord, thank you Lord, natapos din yung biyahe ko. Kahit ganito man lang oras, at maraming maraming salamat Lord na yung biyahe ko safe lahat kami ang nakasakay sa trip ko ngayon, sa adventure ko ngayon. Maraming maraming salamat. Ayan. So, wag natin talagang kalimutan na magpasalamat sa Panginoon dahil siya po ang laging naggabay sa atin. Kaya magpasalamat talaga tayo sa mga araw-araw nating adventure. So, malapit na tayo mga trop sa bahay namin sa Cainta. Siguro mga ano na lang, 10 minutes, 5 to 10 minutes na lang mga katrops. Nandun na tayo sa bahay. Kaya, kasi ganito sana lagi katrops, walang traffic. So, nakuha lang natin ng 30 minutes. Yung 30 minutes mga trops, natural lang yun na yung bilis natin. Kumbaga, hindi naman mabagal, hindi din mabilis. Kumbaga, normal lang yung ano natin. So, kaya talaga niyang kukunin ng 30 minutes lang. So, yung speed natin mga katrops, ano lang yun, mga 60 lang. So, ganon kadali lang mga katrops pag walang traffic. Pero pag traffic ay, alam na this, pinakababa sa'yo ng isang oras, aabot tayo ng isang oras kalahati. Minsan dalawa pa, pag malas-malasin pa sa traffic. Malaki talagang diferensya mga katrops kaysa uuwi ka ng maaga ng mga alas 7. Kasi ang dating mo doon mga alas 9 na, mga alas 10. Pero pag uwi ka ng mga ganitong oras, madaling araw, so nasa 30 minutes lang. Kaya lang, Magising ka naman ng maaga dahil may biyahe ka. Pero bukas, ang biyahe natin, mga 9 plus pa naman, pero mayroon tayong order na suki natin. So, kailangan natin yung biyahe natin ng maaga dahil customer yun eh. Mahirap na. So, alagaan natin sila dahil doon tayo kukuha ng extra income sa kanila. Kung walang mag-order sa atin, wala tayong kita. Kaya, ganyan talaga ang buhay dito sa Manila. So, ayan mga trops. So, nandito na tayo mga trops. Ayan o. One Maric Subdivision. Ayan, nakikita niyo mga trops. Yan, One Maric Subdivision. So, ayan. So, nandito na tayo. Papasok na tayo sa loob. Ayan. So, thank you for watching mga katrops. Sa nakakapanood ng video nito ng ganitong oras. So, God bless sa ating lahat and happy morning. Bye-bye!